Matapos mag-viral, nilinaw ng opisina ni Samar Governor Sharee Ann Tan na bahagi ng kulturang Waray ang pagsayaw niya habang pinapaulanan ng pera. Kuha raw ang video noong Hermano Night ng pista sa Catbalogan City kung saan karaniwang sinasayaw ang Kuratsa. Parte raw talaga ng sayaw ang paghahagis ng pera o tinatawag na gala. Nakisayaw raw ang gobernador hindi para magpakita ng karangyaan, kundi para ipagdiwang ang pagkakakilanlan ng mga Samarnon. Lahat daw ng nalikom na pera mula sa Kuratsa ay ibinigay sa ilang simbahan sa Catbalogan. Ang pahayag ni Governor Tan ay kasunod ng batikos ng ilang netizen sa anilay pagpapakita ng karangyaan gayong maraming naghihirap at naapektuhan ng nagdaang baha. Ipinaliwanag na rin ng National Commission on Culture and the Arts na ang Kuratsa ay hindi lang sinasayaw tuwing may piyesta, kundi pati na rin sa mga okasyon tulad ng kaarawan, baptismo, kasal at iba pa na mga sport events. Sabi naman ni Civil Service Commission Chairperson Marilyn Yap, hindi masamang lumahok si Tan sa tradisyonal na sayaw. Pero dapat naaayon pa rin daw ito sa Code of Conduct ng mga pampublikong opisyal.
Plano ng Department of Transportation na idaan sa shame campaign ang pagsuplong sa dumaraming traffic violators. Pinag-aaral na ng ahensya kung pwedeng maglabas ng huwag niyong tularan list. Isa sa publiko riyan ang pangalan at picture ng mga lumabag sa batas trapiko. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, baka yan na ang solusyon kung hindi natatakot sa multa o kaso ang mga motorista. Sinusuri pa raw ang legalidad ng shame campaign.
Mainit na balita, kinumpirma ng Malacañang na may inaalok na posisyon sa gobyerno kay Police General Nicolas Torre III. Hindi na idinitalye ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro kung anong posisyon ito. Una itong binanggit ni DILG Secretary Jonvic Remulla. Kasunod po yan ng pagkakasibak ng Malacañang kay Torre bilang hepe ng Philippine National Police.
Mahigit 20 pampublikong sasakyan ang sinita ng mga otoridad dahil sa iba't ibang paglabag sa batas trapiko sa Maynila. Kabilang riyan ang isang rider na sinubukan pang tumakas matapos mahuling walang suot na helmet. Ang mainit na balita hatid ni Jomar Apresto.
Pinara ng mga tauhan ng SAICT ang motorcycle rider na yan na walang suot na helmet sa bahagi ng N. Zamora Street sa Tondo, Maynila kaninang umaga. Ilang saglit lang, biglang humarurot ang rider na pilit namang pinigilan ng tauhan ng Coast Guard. Hindi na gaanong nahagip sa video pero natumba ang kanyang motor. Sa kuhang ito, makikita na tumatakbo ang rider habang hinahabol ng mga otoridad.
Ayon sa SAICT, na-corner na siya ng taong bayan sa bahagi ng Juan Luna Street matapos pagkamalang snatcher. Agad siyang isinakay sa tricycle pabalik sa checkpoint area ng SAICT. Sa panayam sa 35 anyos na rider, sinabi niya na nataranta lang siya sa nangyari. Hindi niya rin daw sinasadya na iharurot ang kanyang motor.
Marami pa kasi akong ginagawa sa bahay, naghahatid sundo kasi ako sa mga bata eh. Pasensya na po.
Nang inspeksyonin ang motor na gamit ng rider, dito na lamang bukod sa walang suot na helmet at nakakabit na plaka, paso o expired din ang rehistro ng kanyang motor. Wala rin daw siyang dalang lisensya. Natikitan siya sa mga nasabing paglabag bukod pa sa disregarding traffic officer dahil sa kanyang tangkang pagtakas.
Magbibigay po kami ng rekomendasyon sa LTO tungkol po doon sa nangyari at si LTO na po ang bahala kung ano po ang mangyayari doon sa kanyang lisensya.
Bukod sa kanya, meron ding mahigit 15 motorcycle rider ang natikita ng SAICT. Ilan sa kanila substandard ang suot na helmet pero ang karamihan wala talagang suot na mga helmet. Nasa mahigit 10 pampublikong jeepney naman ang natikitan. Halos lahat sila pareho ang violation. Pudpod ang mga gulong. Sabi ng SAICT, lubhang delikado ito lalo na sa kaligtasan ng publiko. Tinanggal at kinumpiska din ang kanilang mga plaka.
Kung ano man pong mga pampublikong sasakyan itong ating mahuhuli ay subject for actual inspection sa LTO Central Office. Kaya mas medyo mabigat po yung magiging parusa.
Humingi naman ng paumanhin ng SAICT sa mga pasahero na naaabala sa kanilang mga operasyon.
Ito naman po ay pagsisiguro po natin na magiging ligtas yung inyo pong pang-araw-araw na pagbiyahe dito po sa ating mga lansangan.
Jomer Apresto nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ilang sasakyan ang natikitan dahil nakapark sa maling lugar sa Maynila. Kinumpiska rin ang mga nakahambalang na mga gamit sa ilang bangketa. May ulat on the spot si Oscar Oida. Oscar?
Yes, Connie, sa pagpapatuloy ng Bantay Sagabal Operations ngayong araw, hindi lang basta solo flight ang mga tauhan ng MMDA. Kasangga nila ang mga pulis, pati mga tauhan ng Manila Traffic and Parking Bureau o MTPB. Unang pinasadahan ng Baseco, partikular ang port area. Sa bungad pa lang, mga sagabal sa bangketa na ang tumambad sa mga enforcers. Kaya kumpiskado anumang gamit na kanilang madaanan. May mga upuan, lamesa at kung ano-ano pang sagabal sa daan. Natikita naman ang mga sasakyang nakaparada ng alanganin. Maya-maya pa, mga sasakyan naman ng mga empleyado ng isang ahensya ng gobyerno sa lugar ang nasaampulan. Natikitan yung mga may driver, pero yung mga unattended, pinaghahatak. Ayon sa mga taga-MTPB, palagi man daw sila nag-ooperate at nagpapaalala sa lugar, pero pabalik-balik lang ang mga naging illegal parking. Kaya nga daw maiging katuwang nila ang MMDA sa operasyon ngayong araw at baka daw magtanda na ang mga ito. Connie?
Maraming salamat, Oscar Oida.
Bumalik na sa kani-kanilang dorm kaninang umaga ang aabot sa 500 estudyante ng Visayas State University. Inilikas kasi ang mga estudyante sa mataas na lugar ng campus matapos maranasan ang malakas na pag-ulan doon. Ayon sa pamunuan ng SVSU, suspendido pa rin ang face-to-face classes doon ngayong araw. Maaari raw munang magpatupad ng asynchronous classes ang faculty members. Magpapatuloy naman mamayang 1 p.m. ang trabaho sa VSU main campus.
Dahil gusto magbigay ng mga programang makabuluhan, higit sa lahat, eh, makakatulong sa kanilang buhay.
That's what the Filipinos deserve.
Sa panahong ito, mas exposed na sa digital media ang karamihan. Kaya kailangang palakasin at dumami pa ang sources ng accurate information. Sa pamamagitan ng GMA shows na Fast Talk with Boy Abunda, Amazing Earth hosted by Dingdong Dantes at I Believe hosted by Chris Tiu ay mas palalakasin pa ng GMA Entertainment Group ang paglaban nila sa mis at disinformation sa broadcast at digital media.
Matuto, matuwa, be one, tama.
Bilang mga padre de pamilya, sinisimula ni Dingdong Dantes at Chris Tiu sa kanilang tahanan ang pag-check kung accurate at educational ang impormasyong nasasagap ng kanilang pamilya.
Pag sa halimbawa hindi ka sigurado, tanungin mo ko o tanungin mo siguro mag-cross-check. Tignan mo siguro sa ibang sources, sa ibang website, sa GMA News kung tama ba yan.
Yung mga kids natin, Dong, no? We're about the same age. Eh, pinanganak sila, lumalaki sila na talaga ito na yung mundo nila. Kaya ako naging mas passionate about itong cause na ito of educating people to be discerning, pagpili ng tamang impormasyon, tamang asal.
Ang celebrity talk shows and entertainment programs, hindi chismis na makakasira ng reputasyon ng pinag-uusapan. Dapat maging source ng tamang impormasyon.
It is possible to be entertaining, to be factual. It is possible to do an entertainment talk show without having to resort to anything that is not true. A talk show is just a talk show. It cannot be more important than relationships.
Katuwang ng Kapuso Network sa advocacy campaign na ito ang ilang partners mula sa iba't ibang sektor na dumalo at nakiisa sa MOA signing at ang educational and factual sources hindi lang limitado mula sa credible news platforms, kundi maging sa entertainment shows.
At GMA Entertainment Group, we've always believed that learning doesn't have to feel like a lecture. It can be fun, exciting, and yes, even binge-worthy. On our 75th anniversary, we're leveling this up with Matuto, Matuwa, Be Juan Tama.
Magiging tampok rin soon sa Masterclass series ang Be Juan Tama. Athena Imperial, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Today is a fairy tale para sa ating kumareng si superstar Taylor Swift dahil engaged na siya kay American football star Travis Kelce. Sa IG post ng ating mare at pare, nag-propose si Travis sa kanyang love of his life sa garden na maraming pink at white roses. So high school sa sweetness ang moment ng English teacher na si Taylor at ng gym teacher na si Travis. Kasama sa mga bumati sa power couple, si US President Donald Trump. "I wish them a lot of luck," ang mensahe ng US President kina Taylor at Travis. Bumati rin ang football team ni Travis na Kansas City Chiefs at iba pang celebrities. Mahigit 20 million likes na sa IG ang engagement announcement nina Taylor at Travis.